Hello guys, tana magcamping ta uban ni mi. So kini guys, Sabado ning Sabado ni siya nagcamping mi. Although bisag uwan-uwan siya, amo ning gilahos kay kini lagi nagpasalig ta sa atong mga bata. Magmaningil jud na sila. So sige man sila paningil, so bisag dili maayo ang panahon, dili nindot ang panahon, amo jung gilahos ni nga camping kay magsige paningil. Although dili jud ko sure aning camping guys, kay ang nalagi ko anak nga special, basig magtantrums unya magsikad-sikad sa tent niya ug mag-uwan, hita kaayo ang ground. Pero ah ingon lang ko sa kunahuna ay nga ah, sige bahala na lang magkinaunsa na dayon nun aron mahuman kay aron di na ko sig paningil mama magcamping magcamping. So kini guys, ang among biyahe ani hapit mo tulo ka oras gikan sa amoa kay layo-layo, medyo layo-layo man ni siya. Although nice iyang pictures no, pero dili pud ko sure og na- nice ba jud in actual. So mo ni atong masuta karon kung nindot ba jud siya, siya sa actual. Kini guys, hapit na ni hapit na mi naabot ani. So hing nagsugod na og nindot ang view. Kini magong dapit sa mga bukid-bukid no, kay nindot jud siya mga view. Kining murag ma-relax pud ang imong mind ba. Murag makawagtang pug problema magtan-aw ka sa mga kabunturan, mga lake, mga murag relaxing sad kaayo. Di jud mura relaxing jud siya kaayo. Pero kung moari mo guys sa Mabini Camping Lake View, kanang mas maayo ang inyong sakyan na murag habog-habog gamay kay ang mga auto kanang mubo, okay ra gud gihapon, pero murag kuan man gud siya kanang untulon ba, dili pa siya sementado, dili pa jud siya simenti, simentado kaayo, di pa jud siya simentado sa tanan. So mo nang mura siya naay mga lubak-lubak. So kung ay imong kung ang imong sakyanan mobuon, aw kaya ra gud gihapon, pero medyo luoy-luoy lang ang, ang sakyanan. So kaluoy Ginoo kini imong sakyanan kay habog-habog man sad. So wa ra ko maluoy sa sakyanan. So kini guys, hapit na mi niabot ani. So makita na ninyo na na mga buntod na nasaag pa jud mi ani, wa mi kakita sa naram di ay naram may mga sign. So ug moari ta, gagamit mo gamit lang ka Google Map unya magbasa-basa sa mga signage. So karon niabot na jud mi. So na, mao ni siya ang sud. So kung mag-overnight mo, padiretsuhon mo sud. Pero kung masuroy ra mo, mag-entrance mo dito sa gawas. Padiretsuhon mo sud ug mag-overnight mo kay ari ra man sa ilahang tindahan mo mo bayad kay lahi man ang rate nila guys kung mag-overnight mo is true true two hundred per person. So kada tao two hundred. Although mahal, mahal, medyo mahal-mahal siya no, pero siguro tungod kay basin ilaha mong obligasyon that night. So kinahanglan mo na sila basin magbayad sila mga bantay sa umur or mo guard siguro kay medyo mahal jud ang two hundred per night. Wa pa hilabot na sa tent.
So mao na ni guys, naabot na mi, nagtanaw-tanaw mi ani kay wala man mi magbound. Kay first time, first time mi nagcamping aning lugar, first time camping sad namo. So wala pa mi idea, although nindot gud mo imagine mag barbecue barbecue, di ba? Nice kaayo no, pero naa man gud area nga we, we dili pud mi sure kung bawal siya or diri. So diri guys, hingbayad na mi sa among entrance nga two hundred per head. Nya tanawa lang ani na mga entrance fee, na mga bayad sa rent sa kanang tent, depende kung unsa kadak nga tent, bayad sa mga lamisa. Actually, wala po mo'y bound, pwede ra sad kaayo kay pwede man mo mo order og food. Diyan na sila breakfast budol set. So na Barkada Family budol set, na Bilao specials, na pay mga soups, special dishes, dishes, dishes na kuno eh. So na po'y mga add-on. So di gahapon mo gutmon, basta lang naay kwarta di gahapon gutmon kay mudawat ra man sila order diri kutob alas siyete sa gabi. So pwede mo mo tawag nila if magpa-reserve. Pwede ra sad mo kuan, walk in, walk in. So mo ni siya guys, nindot jud siya kayo. Honestly, na-amaze ko, wala dili man jud ko ang klase sa tao nga ma-amaze og buntod-buntod guys kay gipakatawo man ko sa daghang buntod no. Magsige mig adtog bukid, mag adto sa Mananggi, mga adto sa mga kahumayan kay akong mama kay ang trabaho sa una mag-barter barter man. Pero kini jud guys, lahi jud siya. As in, in actual dili jud siya ma dili jud ang iyang actual nga kanindot dili ma dili mapakita sa video lang. Mas nindot jud adtong imong adtuon sa actual, mas nindot jud siya guys. So ani guys, nangita mi asa na mo ibutang ang tent kay ni abang mig tent nga for eight person. Unya ang among bayad adto kung wala akong masayop one six man siguro to guys. Uy, nakalimot na ko kay kini akong video guys, dugay na akong gi-edit. Pero imong tong i-screenshot tong akong mga pictures nga gipakita nako ninyo atong mga rent nila. Tuara to didto guys, makit-an ra ninyo. So diri mi guys, nagpaduol mi sa bonfire. As, na, sa babaw pod guys, oh, to napoy sa babaw guys, adto pod makita nimo ang view sa ubos. Na kanang gibidyohan lang sa akong bana guys, ako ng anak nga special giguroy o akong gamay kay nanaka jud sila dito sa babaw. Pero kanang buntura guys no, kung gabi mas nindot jud siya kay kung especially if mag-date-date mo sa inyong imuhang bana or lover or kinsa pa na, nice jud siya, very romantic, very naturey, ah, naturey. So mo na siya guys.
So kini da guys, wala ko mag-video ani, murag akong bana hinsaka siguro kay nag busy ko kayo dito sa nagkuan sa tent. Kita mo anang lake guys, nindot kaayo niya. Natungnan pa jud guys nga buwan nun mi ani anha. So makita jud ang reflection o tan-awon na to unya ha. So kini guys, ila nang gi butang ang ila nang set up ang among tent. So naa sila yung mga trash bag sa kilid-kilid kay kanang para sa mga basura, kay kuan man sila guys, limpyado kaayo, kinahanglan walay basura. So naapoy if ever naa jud batang molabay, magsunod sila og kuha sa basura, ingana sila. So nagpaduol tuod mi guys sa kanang bonfire kay kini akong mga anak, kay kana lagi mga salidang tan-awon no, nga ilang tan-awon nga naay mga nag kanang marshmallow nga initon, butang og chocolate, butang og cracker, gusto sila kuno mosuway ana. So mao nang nagpaduol mi sa bonfire. So uban na mo um, ana guys ang kanang igsuon og mama sa akong bana. Naa man mi kuan, naa man mi duha daan ka tent. So usa ray among gi abangan kay naa man mi duha. So kung naa kay dang tent guys, ang bayad niya kada tent kung usa one hundred. Unya kung two or more, two hundred. Kung wala ko. Oh, mo na ilang abang guys. So na ab hatag lang mi atog two hundred sa among tent. Unya kani siya mo ni among giabangan para namong tibok family. Sus, iganga ba day aning magkuan guys. So, so kung kamo guys magplano mo camping, much better nga magdamo og kana mga kana mga fun nga kuan charge charge guys ba niya. Wala ni diri internet. So hinumdumi jud ninyo. So ma-enjoy ninyo ang ma-enjoy ninyo ang view, ma-enjoy ninyo ang nature nga walay disturbance kay walay internet. O ingani siya, wala ko ma-expect ngano wala siya internet. Siguro wala siya internet kay gi kuan man siya, gitung-an siya sa mga buntod. Wa siguro kalapos ang kuan, wa kalapos ang internet. So kani sila guys, gipanggutom nagsamtang naghuwat. Parang may garbage. Come here, kuya. Hali be. Di na ni paho na ni pahug pa ligon.
Ipasakang na. Anak lagi mar, anak anak ya.
Ana lang Gilmar din na.
Kay ari mi diri.
Oh, ari diri. Ang tarungon to.
Your slipper. Ah. Ah.
Salam.
Give me mango anak be.
Guys, papa. Sige papa, tagay undun. Inday.
So atong sudlon ang tent guys. So mao ni siya ang pinakadako nila nga tent. Although apil sa rent guys, kini ilang banig, kini mga habol, unlan, apil ni sa ilahang package na in- inclusion ni sa tent nila nga atong gibaryan. So kining table lahi po ni siya guys, amo ning giabangan sa one hundred. Unya mao ni kanang ang kining duha namo ka tent nga gagmay amo pong gi-set up para sa mama ug sa igsuon sa akong bana. Mao ni ilang lake guys, kini ilang lake kinahanglan jud bantayan imong anak guys kay kuan ni siya lawom ang akong gipangutana twenty feet kuno ang kalawmon sa lake. Unya kining daplin-daplin wala ba jud but- wala pa nila mabutang bitog babag para sa mga bata. So kung naa mo'y batang gamay nga dad-on, so kinahanglan jud bantayan kay ma tungod sa iyang kabakilid mahadlok kaayo sa bata nga ma-slide bitaw padung sa daplin. Although naay mga area nga gibutangan na nila og kanang mga kanang bitong murag kanang gate no nga ma, dili malahos ang bata didto sa lake. Pero naa pa po'y area wala pud mahurot, naa po'y mga area nga wala wala butangi. So og bantayanan jud og batang gamay kay sus ma, mutambling didto sa mutambling didto sa lake guys, may lang maayo ka molangoy. Lisod kayo, so bantayanan sad.
Nalian sa bukid. Nalian sa bukid kuya.
Uy. No. Uy, signal.
Kau kau pada ganda na siya kau.
Nagkuya kay.
Kay ingna ay na signal. Ingna kau.
Uy.
Ay, may signal babaw.
Oh.
Where's my tab?
Ah,
Asa akong duwaanan ate?
no.
Asa akong bag?
Why? Sig. No more signal.
Ali kuya, plate kuya.
Sig. No.
Let's play signal.
Uh,
Kasa blurred.
The insect.
Why is blurred?
The insect.
Kuya.
Tara ba yun? Nag nag nag-fly. You see that? Small insect na.
Hi, kuya. Hi, baby.
Mm.
You see the mountains, Papa and I was I'm really amazed.
Mm.
The beauty of the mountains.
Hindi na na.
I mean,
Tawa sila.
Love, love.
Si Sweetie.
Si Lacey og si Leslie ba na tag farming.
Piyasa si Hili.
Tara.
Be. Ah?
Ari be.
Be.
Di siya pre sa sama.
<laughs> Ingon day kinit ay ate.
Backward.
Adto lang mi didto magtin sa inyong duol be. Iko daghan man to net ba nang Leslie aw ni Lis ni Lablab.
Pwede ra dira.
Ano ba?
Ita daghan ra ba mi maglinya te?
Ano daw sir?
Pakabawa ko eh.
Ito na ha.
Papagani at bangon.
Nagkatawa mo.
Babaw kay dire ko na eh.
Kunin sure gamay. Ang katong dito.
Dire sa ay, dire. Dito nga kan.
Ang kato dong.
Dire, dire.
Dong agi gamay. Ito yan na siya.
Eh kuya, wait, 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 nagkuhan pa lang.
Ipatong nalag kahoy, Papa ay.
Hindi kay ma kuan hugno.
Naku magkaon.
Mayo.
Are you drinking Coke?
Unsa?
Palaw.
Lagman lang ba? Aron
Ang dito pikas.
Oo, kay haron di
di gud ma kuan kay kini maluhag man eh.
Eh kuya, wait.
maluhag mo.
Not yet, kuya.
Tabangig lungag dong be. Di kahoy
Tabangi
Ah, sit down kuya.
dong.
dong didto pikas dong.
Sit down kuya, sit down kuya.
Di kahoy dong.
Sit down, sit down.
Ayos, kuya, sit down siya.
Ang pawa sa katong lupad-lupad ni
Daw daw tang elemento. Ate, daghan na lagi dito galing niyo.
Oo.
Daghan kay na
Udah kami dito.
May na pang diri oy.
to.
Hmm.
Ah.
Daghan kay naglinya. Kani wa dito.
Sorry, sorry.
Di, gamay ra na dito pa ba?
Oh, tupadwawa.
O tupad lang tabi.
Op, ang sabaw.
Ay, kuya Bi. Kunit dari kuya Bi, flashlight.
Nato na kuan na diha usa dong.
Ari ari ari.
No, na kuan ni, ari ni.
Asa ta nato na dong be kay aron ma madakog kuan niya.
Ah.
Ano ka lugar diha.
Ayog labang ha.
Kini lang ha. Kini.
Ana ra ka.
Okay.
Mas maya magdagbak ko na lang para largo.
<laughs>
Kawat ba?
Kuya, asa man ka?
Yan o, tay.
Pa matunog.
Mapikas.
Nana.
Yan.
Hmm.
Hindi na kay tanto ana.
Ah.
Okay na.
Ah, kana.
Nana.
Okay na dong.
Sakto na.
Yes, salamat padi.
Katong ganina kay
Salamat dong.
Okay, mga ano ta.
Hmm.
Hmm. Okay. Tindong. Asa man ang butang day.
Water.
Ali be.
Ano na?
Oh, na di sila usa ka galon nga tubig.
Ari ka dito ma.
Ah, sige na.
Wala to? Na sila usa ka galon.
Ate, oh.
Uy, lagi sila sa kasilya.
Hmm.
Ma.
Hmm?
Ma, sa ba ka mga
Don't picky that.
Paghuwat sa kuya.
This.
Kutsara.
Don't picky.
Saan pagkutsara sa
Oh, ngita na ka na ko, be.
Ako.
Ay.
Ang man ni.
Ah,
Ay, Limar.
Kutsara.
Oh.
Kutsara.
Kay imuha inday, kutsara inday.
Ate.
Nagkuha na kuya.
Oh.
Dai, butangin ninyo sabaw ma oh.
kini rin manok. Mama kini rin manok.
Di ba takarayan ma, way way kutsara ni.
Kari sabaw ako ate.
Butangin sabaw ma oh.
Ilahan ng manok ya.
Oo.
Ha?
Ilahan ng manok.
Ilaha ang manok, mga bata.
Ah,
Unsa na siya ate, manok?
manok sad.
Hmm, baboy, manok.
Ah, baboy na.
Kaya na yata.
Okay. O kang hili niya.
Hmm, ana ana.
Sabaw, sabaw.
Kimudaga ng kuan. May ni kinay aso ba? Or mananap.
Ako lang tigsuga ninyo. Oh.
Aw hala day.
Ang riguan
Dali lang ako, kara lang.
Ngi.
Nag-video ka daw.
Ngi.
Kuya, ayaw mo gabi.
Bag.
Bag? Masangit. Hindi ka nang yan Isa kayo.
Mm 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 mm. Mm mm mm.
Inita.
Yummy?
Inita. Inita ya. Kaya sa kayo. Ha?
Ha? Asa bilit mo taste di? Lami ba?
Yummy. Yummy.
Ah, dos papa.
Yummy.
Hmm.
Ah, ang marshmallow murag mo kuan pa pa no?
Eh, pa pala man
Maho ka ba ha?
Hmm.
Ano?
Daghan ang musik ko niyo ba?
Hmm, imo na. Imo mo na.
Ilis.
Ilis, ilisa na kay Kakol.
Hmm, nagpadungtog.
Oh, wow.
Hmm?
Tanawa. No, no, hindi ko kahurot.
Hmm. Uy, di mo ko gana nag-beer man ko. Kuya, oh.
Ano kang kuya? Corner Yeah.
Ilabay ng stick, stick kuya, be. Give me the stick.
Oh, stick. Are, kaya stick eh. Ato na ikon ka.
Dara dong.
Eh, souvenir na to. Are, are, stick.
I want.
Give me, give me.
I want.
I want.
Give me, give me. Ay, sorry.
I want.
I want. So.
So, signal na sad.
May signal kuya.
Ha? Signal, signal na sad kuya?
May signal.
<laughs> Wala siya mong kuwan ganaunhan.
I want signal.
Ah, lagi signal lagi.
I want signal.
Oh, asa ang signal?
Mama, I want signal.
Oh. Uy, init kuya.
Ano be?
Hmm.
Painit ni.
Gamay si Ryan lang kung ganahan ka.
Ah. Kaya magbuhat tas kay galmay kuya ha.
Sa kuya ko.
Make sure it's all gooey.
Uy. Ryan.
Kuya.
Uy,
Adto siya siyang wawa.
Ma, tuwang si tita.
matuwang Tita Juby mo.
Matuwang si Tita Juby kuya.
Mm. Ah, duha, duha. Kani ako ah.
Hmm.
Supposed to be only one.
Wa no signal.
But it's okay.
No.
No. I want signal.
No.
Wala asa na ka ng signal kuya.
Wala gi signal in town. Ay.
I want signal.
Wala gi signal.
Paitan ng lugar kuya may signal.
Asa man nato pangitaon ang imong signal?
Pait paliya kuya.
Wa ka kibaw dong kadaghan nag
Wala magpupugay na imong wawa oh. Mo magtaga ka diha.
Nagsige na sa kuan kay man chat si kuan.
Naluta si ang apam na iwawa kuya.
Kuya, mas slide ka.
Ay,
Ako oh, ah.
Eh. Kang kuya ni.
Ako ah.
Ara mo
wala man ni dito.
Di nga ni. I want
Asa lagi signal taon
ah.
Ay sabi ate kondi itibing.
I want signal.
No signal.
What? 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 What?
Hmm.
No.
Ay, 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 mama, ito ba yung tao?
Why won't you try one?
Me? I don't like sweets.
But it's gooey. <laughs>
I don't know about the owner.
Ako ah. Nano ako man. Nano ako ah kay
Mataga ka korda piya sa init.
Mama, I want signal.
Oh. Wala gito signal ay.
No. Why? Signal.
Wala lagi signal.
No signal.
Sa una na nato.
Ako man na.
Kaya
Ako man na.
aw.
Mm.
Madakop lang kuya Gilma.
Di ko ni ate ni.
No.
Ah, magbuhat lag line
Asa?
Look, I got a skin.
Di nga niya.
Nilagpot ang
Kuya, na chocolate kuya.
Tira kuya.
No.
Sit down diri kuya.
Ah, look at I got that.
Tignan na
Oh, star.
Wa lagi yung tao signal.
Mm.
Naghuhot si Tita Julie.
Mm. I found it at YouTube.
Hmm, asa na ka sa signal no?
Tara chocolate kuya.
Na signal where na you here na mi.
At the download. Mm.
Paros ni be.
Hmm?
Dong daghan naluta sa signal dong.
Hina kuya. Signal where na you here na mi.
Nine.
Ay, ay ate. Ibalik sa ko na ate.
One.
Ma, ma, ibutan niya kay kuwan.
Mm-mm.
Na chocolate oh kana.
Hindi ko
Ito.
Tara, open dito, tara oh.
Save.
Yeah. Yeah. Sit down properly, be. Sit down, be.
No. No.
Oh, sit down.
I'm running.
Pilit man. Ah, kuya.
Hmm, tara. Ito man. Tara.
Gini to gani.
Come running.
Eh, pilit. Nagkakaya ko sa te.
Video this. Ah, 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 ah.
Welcome to my vlog.
Oh, oh, mm, mm. <laughs> Sige ate.
Ako ka sa skin. Ako akalurot na.
Harot na?
Hmm.
Hmm.
Nani.
Pagchat-chat po mo sa mga una-una, kasi kwan.
<laughs> Sa una-una lang mo chat.
Sa una-una na.
Magchat-chat dahil huna-huna uang.
Hmm.
Mo din ay huma himo ni mo dong.
Mao tingay kay tudloan ko niya day. <laughs> Ayaw akong tudloan. Mo ya hapon Rutas ko diyang
Di, ang di niyo makaya sa
Nay.
kuyaban.
kanang atos eskwelahan sa una-una niyo tiwason.
Sa una-una na tiwason eh.
Ang iyang kuyaban na
Mo? Some.
What color are these? Mm, this should be green.
Hmm, okay. Hmm. Tara.
Mm-mm.
Sa ako na. Haplas tara.
Yeah.
Haplas to.
Mm. Ang saplas.
Okay.
No. Mm.
Katugong sa siya, wa matuog.
Wa pod.
Kuan na basura rin.
Open siya ro. Ha? Oh? Tawag ah, uh, bata? Ah, uh, mo?